Yes, wala kaming pasok today. May pumasok dyan sa opisina. Oh. Yung dalawang head. Sisipag ah. May pick up kasi ngayon ng item kaya pumasok sila. Bagyo, ganito dito eh. Dapat ganito sa Pinas, no? Oo. Gabi pa lang, sasabi na. Kasi may uh, group kami lahat eh. Isang group. Lahat. Pupost doon kung ano, uh, kinabukasan magpapasok ba o hindi. So ito yung bagyong Leon to sa Pinas. Dito naman sa Taiwan is Kill Ray yata yun. Pero maaari pa rin itong lumakas yung hangin katulad nakaraan yung na naranasan ko rito, yung nagliparan yung ano namin. Yan. Yan yung bubong namin. Dito tayo sa ano, ayan. Meron yung konting shade. Yung tanim natin dyan, oh. Yan yung panahon, oh. Pero yung ibang company yan dyan, oh, dyan. Ay, yung katabi, yung mga wire. Ano, paldo-paldo yan sila dyan. Palagi may pasok yan. Sabado, Linggo nga, may pasok yan dyan. Grabe yung ano nila dyan, yung trabaho, twenty-four seven. Siguro nag-o-off lang pa ilan-ilan dyan. Kasi may nakausap din akong Pinoy. Doon naman, sa dulo. Nag bihira lang sila mag-off mga sa isang buwan, isang beses, ganun. Grabe na yun. Tapos, ano yung haba ng oras ng trabaho nila, umaabot sila ng uh, fourteen, fifteen hours. Haba. Grabe yung overtime ba. Masarap kasi malaki yung sahod mo, pero yun nga, sa kabilang banda naman, bagay, kung bata ka pa, pwede. Pero pag maano ka na, maganda pa rin pahinga kasi, di ba? Marami namang company ngayon na may mga pasok, lalo sa mga demand. Dito naman sa amin, hindi naman ganun kaano kasi. Yung maleta nga namin, wala kang, walang benta ngayon eh. Kumbaga, hindi gumagalaw ngayon. Kaya hindi kami wala ang gawa talaga sa maleta ngayon. Kasi marami kami stock na gawa na dun eh. Plus, ay yung helmet kahit papaano, pero mabagal yung galaw ng helmet ngayon. Wala rin ganong nabili. Pero kahit papaano, meron naman. Hindi lang siya malakas talaga.
Ayan o. Hindi pa lakas yung hangin, normal lang. Tapos yung ulan, ganun din. Kaya nakatambay pa tayo dito sa labas kasi sakto lang yung ano. Ang ganda tingnan ng mga ibon. Oh. Sa wire. Kumpul-kumpul sila. Siguro nagpapainit yan sa isa't isa. Mga balinsasayaw yata yan. Kasi rito marami pang ibon ma makikita rito. Kinlos yung gate oh. Yan oh. Meron niyang control sa taas eh. Yan. Kasi binabantayan nila yan pag si boss, may C C T V naman kasi dyan. Pag yung may-ari, kailangan mabilis magbukas. No need na. Pero may control din yan sa baba. Kasi madalas kami rin nagbubukas dyan sa umaga. O di kaya pag babiyahe kami na maaga Taipei, alas kwatro ng madaling araw, binubuksan namin yun. May control yan dyan sa baba. Dalawa control, meron din sila sa taas sa office. Naka-close na. Kasi dyan, kahit sino naman dito pwede pumasok basta ano, yung uh, during work hours, basta uh, yung may transaction kayo, may bin, bin, binibili, pwede kasi mag-walk-in dito eh. Marami rin nagwo-walk-in dito, bumili, yung mga special cut, yung mga maiksi. Halimbawa, ipatong sa mga table, yung mga plastic na uh, clear, yung pinapatong mostly sa mga offices na pwede suksukan ng singitan ng papel sa ilalim para mababasa pa rin. Ganon. Mga special cut. Kasi nagka-cut rin kami dito. Sa taas naman, wala. Kasi buuhan ang gawa dun eh. Dito sa baba. Maliban na lang kung medyo mahaba siya, hindi naman ganun kaiksi. Kinakat na yan doon. Lalo pag maramihan na order. Lalo kung export pang isang container, yun. Doon na yan. Pero mga, mga ilan-ilan lang, hindi yan ikakat sa baba. Magbabawas kami yung mga mahaba, bawasan lang sa baba. Alright. Pero ngayon wala tayong trabaho. Oh, tumi tumila yung ulan, oh. Kala ko magpapasok kanina eh. Kasi nag-C R ko doon. Akala ko sino naka-raincoat. Tapos naka-helmet kasi. Yung pala si ano, si Mama Lai or yung head dito.
Kasi nakaraan, pinapasok kami dalawang araw. Nagkaroon kasi ng three thousand yata yun na movement ng helmet. May bumili ba ng isa biglaan. Ay, nag-replenish lang kami. Pero ngayon wala gaano eh. Kaya, ayun. Ayun, oh, tumila na oh. Yung hangin oh. Maganda pag uh, hindi naman sobrang bagyo para walang madamage ba. Tulad nakaraan na alindol pala yun yung malakas. Kasi dalawa na yung napalitan dito. Dalawa na yung bagong ano rito eh. Nandun pareha sa gilid ng daan. Kasi malakas ang ano doon, malakas gawa ng parang naipon siguro yung lakas ba ng hangin. Nung lindol. Dalawa yung pinalitan doon, tumagilid kasi. Nag-disalign na. Tapos yung isa ayaw na gumana din. Sira na. Pinalitan bago lahat, pati motor. Tsaka yung ano, yung rolling niya. Yung ganito ba. Yan.